Paulo Avelino nagsalita na tungkol sa isyo sa kanila ni Ren Escanio. Okay, um, well, this is show business. And alam naman natin na parang, the, like, especially here in the Philippines, the pair-ups sometimes are na sinasadya because parang... Avelino nagbigay ng malinaw na paliwanag sa mga lumalabas na usap-usapan tungkol kay Ren Escanio. tila nakarating sa aktor ang mga balitang nagsasabing may relasyon siya kay Ren Escanio, na nagdulot ng intriga sa kanilang dalawa, naging usap-usapan sa social media at iba pang plataforma ang mga komento ni Ren tungkol sa aktor, na nagbigay daan sa mga spekulasyon tungkol sa kanilang ugnayan. Sa kanyang panig, ipinakita ni Ren ang kanyang suporta sa aktor sa pamamagitan ng pagpopromote ng mga proyekto nito sa kanyang mga social media account. Ito ay isa sa mga naging batayan kung bakit marami ang nag-isip na posibleng may espesyal na ugnayan sila. Ngunit agad na nilinaw ni Paolo na hindi totoo ang mga nasabing usap-usapan ayon sa kanya, isang beses pa lamang silang nagkita ni Ren nang dumalo ito sa kaarawan ng isang kaibigan. Walang katotohanan ang mga spekulasyon at malisyosong komento tungkol sa kanilang dalawa. Dagdag pa ni Paolo, mahalaga sa kanya ang linaw ng mga bagay-bagay, lalo na't may mga pangalan at reputasyon na nasasangkot, tinukoy niya na ang pagkakaibigan nila ni Ren ay simpleng pagkakakilala lamang, at walang dapat ikabahala o ikasira ng kanilang mga pangalan. Sa kabila ng mga balitang kumakalat, nananatiling tahimik si Ren sa mga usaping ito, wala pang opisyal na pahayag mula sa kanyang kampo tungkol sa mga aligasyon, na nagpapatibay lamang na ang kanilang ugnayan ay hindi naman dapat bigyan ng labis na pansin. Sa huli, pinatunayan ni Paulo na hindi lahat ng iniuugnay sa kanya ay totoo, at ang kanyang prioridad ay panatilihing malinis at tapat ang kanyang mga aksyon at pahayag sa publiko. Ipinapaalala niya sa lahat na mahalaga ang pagiging maingat sa pagbibigay ng mga impormasyon at pagtatanggol sa sariling pangalan laban sa mga mapanirang komento.